Hello guys! So, this is my first vlog here in YouTube. So, yung first vlog ko is papunta kami ngayon sa bukid. So, ayan, naglalakad na kami. 5 a.m. dito sa amin ngayon. Tignan nyo naman yung fogs. So, sobrang ganda. Parang nasa Baguio ka lang, 'di ba? So, no need na mag-travel from here going to Baguio kasi sobrang layo pag nagbiyahe ka pa talaga. Ma-experience lang yung fogs papunta sa Baguio. So, ayan, naglalakad kami. Medyo maputik yan dyan, guys. Sobrang ganda talaga ng view dito, guys. Ngayon ko lang na siya na-realize kasing ganda ko. Char! So, yun, naglalakad na kami dyan. Kita nyo naman, nagpaa na lang ako kasi medyo madulas. Baka madulas ako sa'yo. Char! So, ayan, may little bridge sila dito. Natatakot ako baka kasi mahulog ako. Char, mahulog sa'yo na naman again. Ay, nako, walang ibang pick-up line. So, ayan yung bahay ng kuya ko. Yan yung palayan namin, saka yung tubuhan namin. Yung tubuhan talaga namin, na-damage siya nung araw ng tag-init kasi hindi natubo na lahat ng tubo na tinanim ng tatay ko. So, ayan, dumiretso na kami dito sa ilalim na part, sa ibaba na part kasi magbubunot kami ng palay kasama yung tatay ko. So, tingnan niyo naman guys, parang nasa paradise talaga kami guys nakatira. So, ayan. Ayan yung tatay ko pala. So, kinukuha na yung buhangin para papasukan ng tubig yung I mean, ewan, basta yun. Yun. Kung saan kami magbunot ng palay. So, yun na yung karabaw namin, guys. Sobrang sarap dito sa buhay, sa probinsya, guys. Sobrang sarap talaga mabuhay dito sa probinsya. Simple, masaya. Walang masyadong maraming problema. Yung pera lang talaga yung problema, guys. Kahit saan naman tayo, yung problema natin is yung pera. So, yun guys. Hanggang dito lang guys. Bye!